Nasakote ang tatlong individual at isang child in conflict with the law sa ikinasang buy-bust operation ng Makati City Police Station matapos magpositibo ang mga ito sa iligal na droga. Patrolwoman Ivy Corporal sa report.
Dahil sa puspusang pagsasagawa ng anti-illegal drug operation ng mga operatiba ng Station Drug Enforcement Unit ng Makati City Police Station, naaresto nila ang apat na individual at nakumpiska ang iba't ibang klase ng iligal na droga. Naganap di umano ang operasyon ng pulisya sa Barangay Pio del Pilar, Makati City, dakong alas 8:42 ng gabi na nagresulta sa pagkakaaresto kay alias Liit, 29 anyos, alias Mata, 20 anyos, alias Richmond, 49 anyos, at alias Ado, 17 anyos, na isang child with conflict with the law. Nasamsam sa mga sospek ang 14 na piraso na maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng tuyong marijuana, isang self-sealing transparent plastic sachet na naglalaman ng pinaghihinalaang magic mushroom, isang self-sealing plastic na naglalaman ng apat na kapsula na pinaghihinalaang ecstasy na nagkakahalaga ng 141,000 pesos. Bukod sa droga, narecover din ang dalawang cellphone, isang itim na sling bag at ang buy-bust money na nagkakahalaga ng 500 pesos. Dagdag pa, ang mga sospek ay kasalukuyang nakakulong sa istasyon at mahaharap sa mga kaso sa ilalim ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Samantala, ang mga nasabat na ebidensya na droga ay ibabalik sa Southern Police District Forensic Unit para sa chemical analysis. Mula rito sa Metro Manila, ako po ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Ivy Corporal, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.